Kaya nagawa ko yung pangyayaring yun, ma'am.
Pero sabi po sir, nakatakbo pa daw po siya eh. Hindi mo na po ba siya hinabol?
Ay, hindi po.
Ano po pumasok sa isip mo nung nakatakbo na siya?
Nung naimasmasan po ako, ma'am, tsaka naimasmasan po din siya, nung nalaban na siya, tinigilan ko na po. Hinayaan ko na lang po, ma'am, na makatakbo siya. Nahulog sa upuan, ma'am.
Mm.
Kaya bumaba ako, huminto ako sa gilid, bumaba ako, tinulungan ko siya makaano sa upuan ng maayos. Tapos nung time na yon, doon ako nadala sa tukso na uli. Doon na ako nadala sa tukso po. Kaya nagawa ko yung ano na yun.
Hmm. Oo. Lasing ba siya nung sumakay sa'yo?
Yes po.
Wala. Tapos, nung nakatulog siya, yun na yung time na ginawa mo na yung krimen? Kumbaga natukso ka na?
Hindi po, ma'am. Nung nahulog siya sa upuan po, nung binalik ko siya sa upuan, inalalayan ko po.
Hmm. Mm. Pero gising siya, may malay siya?
Doon ko po na ano. Yes po, nakadilat po yung mata niya, ma'am.
Mm.